Joy ay isa sa mga una naming na-scout, di ba? Sa mga Kalingap Angels, matagal na rin siya dito.
Mm. Mm.
So, yun nga po, no? Congrats na. Tagal na rin nating pinagsamahan natin.
Aba, salamat, oo.
Siguro magdadalawang taon na rin, ano? Pero, thank you, Nay, kasi subok na subok na talaga ang inyong loyalty sa Kalingap.
Dadalawang taon na. Mm.
Ganon din si Joy. So, masaya pala kayo, Nay. Naka-enroll na si Joy.
Oo, masaya naman ako.
Di ba tanda mo na yun dati nung
Mm.
muntik na kayong mag, ano, oo, mahinto sa pag-aaral.
Mahinto siya, mahinto talaga siya no'n, muntik na siyang mahinto no'n.
Di ba, Nay, no? Ngayon, magka-college na si Joy.
Magka-college na siya.
Napanood nyo na yung, ano, yung pag, ano namin, yung pag-enroll.
Mm, napanood ko 'yun.
Mm. So, ayun na, mga college na si Joy. <laughs> Ano yung pakiramdam?
Masayang-masaya ako.
Ba't po kayo naiiyak? Kung masaya kayo na.
Masaya ako.
Pero bago na, kumbaga marami rin nangyari, di ba, Nay?
Mm.
Sa loob ng Kalingap community, marami na din ang nangyari.
Mhm.
Ano po? Ano po na yung masasabi nyo sa mga nangyayari kay Joy? Siyempre, bilang nanay, no, ngayon lang kita matatanong, may mga nambabash kay Joy.
Eh.
Ano po yung gusto niyo sabihin? Ito yung time para maipagtanggol niyo naman po ang iyong anak po.
Yun na nga. Yun na nga, yun na nga. Masakit para sa akin pero hindi ko na lang pinapansin, sabi ko'y bahala na yung anak ko. Oo, siyempre isang nanay baga ako masakit sa akin at nagbabasa talaga ako ng mga comment. Sabi nga nito na sabi niya nito, oo, alam ko na nakikita niya na minsan, napapansin niya na nagluluha na lang ako.
Ah. Ay, ganun?
Oo, sabi niya, "Ma, bakit?" Sabi ko, "Wala ng anak ko, okey lang," sabi ko, "Wala anak ko," sabi ko. Sabi niya, "Ba't nag-iiyak ka?" Sabi ko, "Wala." Hindi ako sa kanya nagsasabi.
Grabe.
Pero talagang masakit baga para sa akin.
Mm.
Kaya lang sabi ko sa kanya, "Huwag ka na akong magbasa, ako ang may karapatang magbasa, ikaw ay hindi," sabi ko. Kasi kaya naman ako nagbabasa inisip ko baga, siyempre gusto ko ring malaman mamaya meron na palang iniisip na hindi maganda sa anak ko, wala pa akong alam, kaya nagbabasa ako.
Oo.
Natulo man yung luha ko pero balewala na yun, natulo talaga yung luha ko.
Hindi, mas, ibig sabihin, kumbaga, tawag dyan, kahit marami na kayo nababasa noon pa man, nananahimik lang talaga kayo, di nyo inaano.
<sniffs> Mm. Noon pa. Mm, hindi na.
Grabe, napaka-strong nyo po.
Nung una talagang nasaktan ako, muntik pa nga ako nung maospital kasi hindi na ako nakakatulog, pero ngayon hindi na. Nagbabasa lang ako, napatak yung luha ko pero wala lang, parang nalipas lang din.
Pero ano naman po yung ano doon, yung komento about sa mga negative comments about kay Joy?
Mm.
Yung iba ba doon, totoo o yung ano?
Ay wala man, wala. Kaya ano nga ni naiyak lang ako kasi ang iniiyak ko baga, ba't nasasabi nila yun sa anak ko, hindi naman nila kakilala, hindi man nila nakikita.
Hindi po. Mm.
O tsaka hindi ko man tinuruan yung anak ko ng lahat ng sinasabi nila, hindi man.
Tama. Mm. Tsaka ikaw yung mas nakakilala kay Joy.
Hindi man, oo, nakakilala sa anak ko.
And
Nabasa man ako, talagang hindi ko mapigilan na hindi pumatak yung luha ko.
ano lang yung ano na, kumbaga, paano nyo nagagawang ano, kumbaga, Hindi pansinin yung mga comments. Ano yung nasa isip niyo?
Mm.
Ano yung nagiging motivation niyo?
Hindi, 'pag halimbawa na nagbabasa ako, nililibang ko lang yung sarili ko sa mga gawaing bahay. Kung ano yung dapat kong pagkalibangan, ginagawa ko para lang makalimutan ko yung mga nababasa ko.
Hmm. Mm. And kay Joy, ano man sinasabi mo kay Joy, Nay?
Ay, well, sinasabi ko naman sa kanya, "Anak, basta ayusin mo yung sarili mo." Tsaka sabi ko, "Anak, nasa Daet ka na." Ayan, naririnig niya, "Anak, huwag kang maglalayas." Sabi ko, "Kung kinakailangan, huwag kang magparalayas sa bahay eskuwela lang, kapilya at hindi man baga niya inano."
Opo. Mm.
Yun lang, mag-ingat lang siya.
Ayan, so doon naman po sa mga patuloy, yung iba, halos di naman ano, kumbaga, konti lang naman eh.
Mm.
Yung iba talaga, parang may ano lang talaga, may masabi lang or may maggalit lang talaga kay Joy, ano.
Mhm. Oo.
Ano man yung gusto niyong pong sabihin sa kanila?
Ah, ay ang masasabi ko man lang sa kanila, dahan-dahan lang sila ng pamananalita sa anak ko kasi hindi man nila lubusang kilala yung anak ko baga.
Mm.
Bahala sila kung yun baga ang pagkaakala nila sa anak ko. Basta ako, alam ko naman kung ano talaga yung ugali ng anak ko, kaya hindi man ako nag-aano kahit may nababasa ako at kilala ko man yung anak ko.
Opo, tama naman po yun. Yun ang magaling doon kasi si nanay, napaka, ano niya no, napaka-strong ni nanay kasi sinarili niya lang yung sakit.
Kahit may nababasa ako. <clears throat>
Kasi mahirap sa ano yun, sa nanay, lalo na sa nanay.
Oo. Naluha lang ako, hindi puwedeng hindi ko iluluha 'pag may nababasa ako.
Oo, mas pinili niya lang maging tahimik, ano.
Okey lang.
Walang ano, walang kung ano-ano mang komento, ano.
Wala, ayoko. Mhm.
At nakakatuwa dito kay nanay.
Ay wala, hindi. Bahala sila.
Ang nakakatuwa dito kay nanay, yung tiwala niya sa atin, sa Team Kalingap, grabe.
Ay oo naman, oo. Mm.
Palagi ang sabi niyan, ano, yung kayo nang bahala kay Joy, ganun siya palagi.
Mm.
At talagang ano po.
Oo, talagang iniaano ko naman sa inyo.
Mm.
Kaya nga sabi ko baga bilang isang panganay kayo ni Joy, bahala na kayo kung anong pagkakamali niya, 'di sitahin ninyo at kayo yung parating kasama-sama.
Ayun. So, aware naman po kayo na sa mga issue ngayon, yung mga kung ano-anong
Oo naman, wala na. <laughs> Nasanay na ako.
Ano masasabi niyo doon, Nay? Kasi parang may itinatambal kay Joy.
<laughs> Eh, oo, wala namang problema yun. Aba, ay kung sila baga'y magkakagustuhan, ay bakit baga. <laughs> Siya baga, hindi ko naman sila wala, may isip naman na baga siya, alam niya na yung tama at mali, nasa edad niya.
Mm, tama.
Pigilan ko man siya kung gusto niya, wala akong magagawa. Oh, kaya nasa kanya ang desisyon sa sarili niya.
Mm.
Basta't ako, hindi ako magkukulang sa pangaral sa kanya, hanggang ngayon.
Mm, tama. Ang galing ni nanay. Grabe si nanay.
Hmm.
Napaka-mature din nanay talaga, no?
Kahit yung panganay niya nga ay gano'n pa rin ako dun sa panganay ko, 'pag alam kong mali yung ginagawa talagang sinisita ko siya kahit may asawa na.
Isipin niyo, Nay. Isipin niyo mga kalingap, no, si nanay talagang ano, ano siya eh, single ano lang siya, single mom.
Mm. Hmm.
Wala na po siyang asawa.
Mm.
Matagal na, no, Nay? At siya ay nagpalaki sa kanyang tatlong anak na babae.
Mm, tagal na. Mm.
Mahirap po yun, di ba?
Mm.
Yung wala kang katuwang, di ba?
Oo. Kaya nga yung sinasabi ko, wala, ako lang.
Nay, wala kang katuwang, wala kang kausap, Kung ano bang plano.
Kung ano yung problema namin, kami lang mag-irina 'pag halimbawa may problema ako, 'pag umuwi ito, 'di nag-uusap-usap kami mag-irina kung ano yung dapat naming gawin, kami lang, kami-kami lang.
Oo, yan. Mm.
Simula't simula naman na, 'pag may problema kami, kami lang mag-irina ang nag-uurusap-usap.
At yun lang naman po kasi yun nga, tagal rin namin kayo hindi nakumusta po.
Mm, mm.
At si Joy naman palagi din naman nandun sa Daet, di ba?
Mm.
Buti nga po na pinapayagan niyo po si Joy pag sinasama namin.
Mm. Ay oo naman, payag naman ako kahit saan, sabi ko naman sa kanya.
Saka ano na, magtiwala ka lang naman sa amin.
Mm, oo, yun lang naman ang anak ko.
Hindi naman namin pababayaan si Joy.
Ay oo naman. <laughs> Matagal na, simula't simula na.
<laughs> Lahat naman po sila.
Tsaka sabi ko sa kanya, "Anak, kung ano yung gusto ni Kuya Rab 'di sundin mo kasi hindi ka naman nila ilalagay sa ano," sabi ko sa kanya.
Oo, di ba? Tagal na. Oo. Hindi naman namin pababayaan si Joy talaga.
"Sige lang anak ko." Mm.
Hindi namin pababayaan si Joy. Mas lalo na ano, napatunayan natin lalo ngayon kung gaano si Joy ka-loyal sa Kalingap, di ba?
Hmm. Mm.
Wala kang maririnig sa kanya na negative about sa Kalingap po.
Ay wala, ay wala.
Lahat naman po.
Minsan nga ako pa ang sinisita niyan, "Huwag ka na kasi mamang magparabasa kasi."
Magmarabasa.
Oo, inaanuhan ako niyan kasi nakikita niya talaga na minsan nagugulat siya o, "Mama, anong nangyari sa'yo ba't nagluluha ka na naman?" Sabi ko, "Wala lang anak ko, huwag mo akong pansinin." Pero alam niya nagbabasa ako ng nagse-cellphone ako.
Siyempre, wala kang libangan na rin, di ba?
"Tigilan mo na nga 'yan mama," oh, ganyan lang siya. Ay sabi ko, "Ako magbabasa 'di huwag kang magbasa kung gusto mo, ako lang." <laughs>
Nay,
Ay, si Ban po.
gusto ko bang ng formal sorry sa'yo sa personal dahil yun, sa nangyari po sa mga bashing kay Joy, sobrang dami po na nadamay po talaga si Joy. Kaya pasensya na po, pati po kayo naapektuhan. Siyempre, di ba nanay po kayo talaga. Masakit po talaga din na mabasa niyo po yung mga kung ano-ano po about kay Joy na hindi naman po totoo. Kaya pasensya na po.
Kaya ko naman, kaya naman, okey lang. Okey lang. Basta kilala ko naman yung anak ko. Kahit anong sabihin nila sa anak ko at kilala ko yung anak ko, at hindi man nila nakakasama yung anak ko, ako naman.
Wow.
Ako yung unang nakakakilala sa anak ko kung ano yung pagkatao ng anak ko.
Opo, hindi naman po totoo lahat ng mga nababasa. Kahit kami naman po, kilala naman si Joy, na hindi po talaga totoo yung mga ano, kung ano-ano po yung mga sinasabi nila.
Bait talaga ni nanay, ano? Napakamaintindihin talaga ni nanay. Thank you, Nay. Salamat po. Ayan.